Hello guys, welcome to Today's Topic T V. Dito sa Burgos Avenue in Cabanatuan City, isang tindahan ng mga damit ang natangayan ng cellphone ng isang babaeng salisi. Sa bidyong ito makikita ang isang babaeng nakaputi na pumipili-pili ng damit. Pero hindi pala damit ang kanyang kursunada at sinisipat-sipat kundi ang laman ng bag na nakalapag sa isang tabi. Matagal niya itong sinusulyap-sulyapan, maya-maya ay kumuha ito ng isang damit para ipangharang sa kanyang gagawin. Una nitong binuksan ang zipper ng bag. Tumingin-tingin muna ito sa paligid, habang pinagmamasdan ang bag na nasa lapag. At dahil mukhang transparent ang bag, tinitingnan na nito kung ano ang kanyang dudukutin. Maya-maya ay kumuha pa ito ng isang damit para kunwari ay magtatanong. Tumingin-tingin muna ito sa paligid. At nang makatiyempo ay dinukot na nito ang cellphone, sabay pasok sa kanyang bag. Upang maiwasang madukutan ka ng pera o gamit sa inyong bag, panatilihin ang bag ay nasa ligtas na lugar, maglaan ng secure na lugar para sa mga personal na gamit, tulad ng locker o cabinet na may susi. Iwasang ilagay ang bag sa mga lugar na madaling maabot o makita ng mga customer. Ang mga hakbang na ito ay makatutulong upang mapanatiling ligtas ang mga personal na gamit ng mga tindero at tindera, at maiwasan ang anumang insidente ng pagnanakaw. Ang Julian's Boutique ay isang sikat na online seller sa Cabanatuan City at mayroong forty-three thousand followers sa Facebook. Minsan na rin silang binisita ng Capinpin Brothers para sa kanilang mga produkto.